Paano yan? Malapit na yung pasukan nyo.
Oo nga po eh. Paano tayo makakapunta yan dun?
Paano?
Mm.
Pero ano natin yung, ano natin yung schedule, yung, yung parang walang ano, yung conflict, walang conflict yung ano yun.
Mm, oo nga po.
So excited ka na.
Excited na po, syempre. Darating ngayong pasukan.
Kasama ba ako sa mga pangarap mo?
Ay, syempre, di po yung mawawala.
Oo.
Uy!
<laughs> Ah, pero thank you, thank you pala.
<laughs>
Grabe, tuwa si Hana nito na nandito na tayo, ano.
Mm, <laughs> sobra po saya nun.
Dati sa ano lang tayo nag-uusap, ano, sa bahay niya lang.
Oo nga po. Ay.
Eh, ano lang kita.
Welcome to my channel, Don Pulubi Vlog.
Grabe.
Ano mga is...
Wow! Ganda ng bulaklak mo. Ay, grabe.
Ang ganda nga po.
Oh, ganda. Lalo pag ikaw nakasama kita.
Ay. <laughs>
Lalo kang gumaganda lalo, ano?
Thank you po.
Oh.
Ang ganda ng mga bulaklak.
Ang ganda ng mga bulaklak. Eh. Lalo kang gumaganda lalo, ano?
<laughs> Thank you po.
Oh.
Ang ganda ng...
So, masaya-masaya ako na nakasama kita dito.
Ako rin naman po masayang masaya.
Ikaw, masaya-masaya ka. <laughs>
Siyempre pa sobra. Masaya.
Sulit talaga, no?
Mm.
Na kasama kita.
Sana all. Saya, sobrang saya po talaga.
At, oh, masaya-masaya. Ah. Oh.
<laughs> Walang la...
Kawali na lang.
Kawali na lang po doon, Lana.
Oo. Luto na. Eh, may ano po.
Yung nga po kulay red. Di ata hawakan. Sabi lang.
Ano, masaya ka ba?
Masaya po sobra. <laughs>
Mm.
Lalo't kasama ka po. Uy.
Uy, <laughs> siyempre kasama din kita. Masaya din ako.
Oh, ano yun?
Mm. Tayo na.
Wala na po yun. Ano po? Ah, ah.
Grabe, dami talaga, no?
Dami nga po, ang lalaki.
Mm, eh, nag-enjoy. Ikaw, napaka-romantic naman ng lugar, no? Parang yun yung nararamdaman ko sa'yo.
Oo nga po.
Napaka ano talaga, no? Yung parang,
Talagang ang ganda.
yung parang naramdaman mo yung ano, yung saya, yung ganda.
Ang saya. Nga.
At as in talaga, no? Napaka-romantiko.
Oo nga po.
Napaka-romantic na lugar. So, ngayon pa lang, naisip ko na kung kailan ulit tayo makabalik dito.
Mm.
At uh, saan kaya tayo pwede magpunta sa ibang lugar tulad ng ano, Palawan.
Mm. Palawan.
Diba gusto mo yun?
Opo talaga.
Baguio.
Baguio.
Baguio, Catanduanes. Hindi ka pa nakapunta doon.
Yan.
Sa Catanduanes kasi nakapunta na kami doon, pero kailangan ipasyal kita doon kasi marami mga sariwang mga isda doon, mga fresh. Fresh isda.
Ay, sana all.
Mm. Pero paano yan? Malapit na yung pasukan nyo.
Oo nga po eh. Paano tayo makakapunta yan dun?
Paano?
Mm.
Pero ano natin yung, ano natin yung schedule, yung, yung parang walang ano, yung conflict, walang conflict yung ano yun.
Mm, oo nga po.
Yung parang, yung walang pasok. Halimbawa, may mga holiday, ganun. Ayan ano natin.
Oh, yan. Yes.
Mm, yung walang, so excited ka na.
Excited na po, syempre. Darating ngayong pasukan.
Kasama ba ako sa mga pangarap mo?
Ay, syempre, di po yung mawawala.
Oo.
Uy!
<laughs> Ah, pero thank you, thank you pala.
<laughs> Kaya, sobra pa akong nag-enjoy.
Kaya, ano masabi mo? Enjoy. At first time mo makita yung bul- bulkan, ano?
Opo, talaga. Dating nakikita ko lang sa libro, ngayon narating ko na. Kaya,
Uh, masayang masaya rin ako na nakikita kitang masaya. Yan ang, yan ang purpose ko bakit kita pinasama dito.
opo, masaya rin ako.
Gusto ko, sa iba naman tayo mag ano, sa iba naman tayo mag, baga mag, romantic.
Oo, opo.
Romantic date. <laughs> Ano tawag nito, mama? Romantic date? Uh, so, grabe.
<laughs>
Uh, mga view na hindi ko pa nakikita sa buong buhay ko, nakita ko na, no?
Opo.